Sa atin ang laban ngayon, representing six figures, one hundred fifty thousand views on YouTube. We got Loonie.
Will it be possible to mimic me lyrically? Cause I spit it vividly with H D imagery. Rhetoric and rhyming, perfect symmetry. I get better with time, I don't let lines limit me. Inevitably, ain't nobody better than me. The best there is, there was, there ever will be.
And freestyle rap battle champion, he's got hella trophies in his house. Making a comeback, we got Saito, make some noise.
Marating sa buhay, di ko maiwasang agipit. May pagkakataong tadhana tila napakalupit. Ako ay simpleng tao, kayang sumabay sa bawat daloy. Minsan naging kabilang sa mga batang palaboy. Simulat sa tanong sa aking isipan ay bakit?
You know that shit, you heard in the other videos. Cool. That's it. Hindi ka sino una.
Isang minuto! Dito ka. Idol, pwede ba picture? Si Saito ka, di ba? Oh, naniwala ka naman, sinasayko lang kita. Ito ba yung kabattle mo sa rap na galing probinsya? Anak ni Apple the App kay Aling Junisha? Hindi porket pangit ka, matatakot mo ako. Sa tagal mong dumating, nauna na yung sapatos mo sa'yo. Baka naman nakaapak na ng etchas. Palakpakan po natin si Rainier Riqueza. Ako na bahala sa sampung piso mong talent fee, pero please, pakisoli na yung pustiso ni Michael V. Kasi yung ngipin mo nag-iiskandalo, hindi na secret. Nakalabas bawat isa kasi laki ng chiclet. Pero champion ka pala, lately ko lang nalaman. Kaya naman pala, grade three lang yung kalaban. Iha, mali ka ng pinasukan mo na liga. Buti hindi ka binatukan ni Enigma. Bakit nga ba nandito ka? Hindi to Rap Olympics. Papatikimin kita ng mga mala impaktong lyrics. Dahil ako'y parang dragon. Hininga ko'y apoy habang hininga mo'y amoy boy bawang. Alam mo, Loni, magaling ka, wala kang katapat. Tignan mo, itsura mo, hulmahan ng burat. Si Loni, natutuwa ako, nagpunta ako rito. Kamukha na ito yung binaril ko sa Cotabato. Alam mo, Loni,
Natutuwa ako sa'yo kasi kinakain mo yung tinatira ko sa kanto. Si Loonie kamukha nito yung ginulpi ni Pacquiao. Tignan mo mukha nito, puro singaw. Alam mo, Loonie, masyado kang mababaw kasi kamukha mo yung ginulpi kong kalabaw. Si Loonie, tignan mo! Tignan mo mukha kong supot! Kinakain nito, almusal niya yung aking kulangot. Alam mo, si Loonie, masyado kang magaling kasi sinuchupa ako sampung mga bading. Alam mo, Loonie, masyado kang mataas kasi kinakain mo yung mga butas na peklas. Sa salitang Tagalog, Loonie, masyado kang mababaw. Sisitin mo na lang ang aking singat ang aking singaw. Loonie, kainin mo ang tayo mo supot. Kasi kay Saito, hindi ka uubra, bulok. Estilo mo, Loonie, hindi ka uubra sa akin kahit wala akong practice, no match ka sa akin. Saito, yung itumba, nagkakamali ka ngayon pa lang, laglag ka na. Bye. Tahimik sabi!
Sa minuto, game. Ayoko manlait ng kapwa, pero mukha kang snatcher ng kwintas sa underpass ng Quiapo. three L. Mas malansa ka pa sa puki na basa at palad mo palang talapakan na ng pulubi na gala. Kasi iniigib mo, iniigib mo pa sa balon at sa sobrang hirap mo, nagtitipid ka sa sabon. Kaya yung balat mo mas madulas pa sa presko na hito. Kasi mas madalas ka pang mag-birthday kaysa maligo. Kaya, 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 black skin, black head, all black everything. Kahit nakahubad, kahit nakahubad dahil sobra mong itim. Hindi ka na puputi, sumang-ayon ka man o hindi, magturok ka man ng sangkatutak na glutathione sa pisngi. Tingnan mo ang ngipin niya, parang kabayo ngumiti, alalayan niya yung pauwi, di niya malayo magbigti.
Alam mo, Loonie, natutuwa ako mukha kang kriminal. Kasi mukha kang impacto sa kanal. Tignan mo naman mukha mo, masyado kang magaling. Mga binibitaw mo, imbento ang dating. Alam mo, meron pa lang sumulat ka na. Ako dumating dito, walang ensayo, partida. Ang lumalabas sa isip ko, kusang lumalabas. Sariling buka ng aking bibig na mas matalas. Ito freestyle ko, hindi ko sinulat. Yung para sa'yo, bitbit mo sarili mo, watawat. Wala kang dating, Loonie, para sa akin. Bata ka pa lang, nomas ka na sa akin. Inaalmusal mo sa umaga kanin tutong. Kumpara sa akin, tol, bumabalentong. Mga salita ako, tol, medyo sumisemplang. Kasi wala akong practice. Tol, wala talaga akong practice.
Alam mo naman na mas magaling ako sa'yo. Huwag kang ano, ang payat ng katawan mo. Putang ina mo, mamamatay ka na, dadating ka sa sementeryo. Hindi ka na dadaan ng ospital, siraulo ka, tarantado ka. Kinang inang mukha yung mukhang langgam. Pangit ng mukha mo, di ka kumakain ng kanin, di mo alam ang hugis ng bigas. <laughs> Nanay ko mukhang kalansay. Mana-mana kayo, ganyan ang inyong buhay. <laughs> Wala ka masabi, ulol, pakyo ka.
Tangina mo kaya sa pagawa yan, delo ba yan o kay kalayan, kaya pala yaring kawayan.
<laughs> Kasi naman galing ako sa may kawayan. Laki akong Bulacan, siraulo ka ba?
Kaya alam ko pangalan nanay mo, si Shell, si Michelle, kaya ang pukin ng nanay mo ay Shell. <laughs>
<laughs> Wala na akong masabi dahil hindi ako nag-ensayo. Tumutulog na ako, mapakyo kayo. Bye!